For today's video, liwanag ang request ng isang bata, si Jade Dia. Jade ba yun? Pitik ni Nance. Mayroong nag-sponsor, hindi ko na babanggitin ang pangalan. Maraming maraming salamat po. Puntahan natin ang isang batang nag-request na magkaroon ng sariling ilaw. Cardings TV team, let's go! Kan nagpadara ni sponsor. Really ka naman sa Pasalamat ka kay ate.
Ano ka maghiling sa camera?
Salamat tabi sa nagtabi samuya.
Duman sa nagtao kay ate. Salamat sa imo. Muni na po so pigpadara mo sakuya na pigtabang ta sa iya. Dili sa aki para makaigwa sinda ki kuryente. Salamat ka kaki duman kay ate.
Kusugan mo, be. Hindi man naman
Ta nganing maliwanag na ang pag-eskwela mo, ano? Mag-eskwela ka ki maray, ha? Ta may nagtatabang sa imo, alay mo, ta may magtao pa sa imo iyo. Tabangan kita. Pambalik kami. <laughs> Di ko na ibanggitan sa iyang pangaran, no, yan, oh. Salamat tabi, salamat tabi sa imo, salamatonon sa tinao mong tabang para dito sa aki. Ano na po sa mga kagamitan ta na itatao sa iya. Ito po, Tika Boy. Ay, Rams TV, pakipahiling tabi ka mga gamitan na pigbakal ta na itarao sa aki. Magkakaigwa na tabi siya ki sadiri na kuryente para sa iya. Ini po ate, so tinao mo entero na tabang para sa iya, sa aki na tinao mo, salamatonon tabi. May tada pa man, pero itatao ko man giraray sa iya, ta hali ni sa imo, pinadara mo, sa iya po ini, para sa iya, para po ini sa aki. Salamatonon tabi.
Salamat tabi sa tabang.
Salamat, punan mi na wiring, bigyan mo na lang tabi ang mga video ang pag-wiring mi di sa loob kan balay na tinao mo sa iya. Salamat tabi. Anong grade ka na, baby? Grade 3? Kung sakali may magtabang pa sa imo, anong gusto mong ano, mabakal para sa imo? Panlanog. So, gamit sa pag-eskwela, kung may magtao sa imo, gusto mo? Mga notebook, mga gamit pang-eskwela, no? Hiling ka duman kay ate, ta gusto ka ni ate mahiling. So nagtabang sa imo. Duman sa camera. Di ka magibi. Yan, tinao talaga sa imo na. So, tada iyan, iba pambalon mo yo. Pambalon-balon mo sa pag-eskwela. Masusupgon talaga si baby ate, kaya salamat lang sa tinao mo. Parang sa imo na pambalon mo. Ngunyan mo lang, first time mo yan, na ano, tinawan ka? Ha? May magtabang pa sa imo. Ay, pag-ibig.
Sabi niya, pabalikan na kayo ba?
Si pitik ni Nanso, tawan ka pa kaini.
Bitag na.
Grabe ka ni so nakuha.
Masusupbon ni kaya.
Di bali, basta paliwanagon ta ang balay nindo, ano? Liwanag ang hanap mo, paliwanagon ta ang balay mo. Nasupog lang si Bibi, huminipi siya ta. First time niya da,
First time niya makatanggap.
Makatanggap ki arog kaining regalo hali saindo. Ano, Bibi? <laughs> Okay na, yun ang pag-ibig. <laughs> Pambalon mo yan, ha? Tayo mo yan. Ta dai yan kan tinaw niya. Ang sa taas, pirmi an ipabilugan para di mahulbot ang light. Itangkas mo.
Tara na.
Sa simbolo. Talaga si papa mo, Bibi?
Gabok ka.
Sige, baga ki pag-ingon ni papa mo para saindo, ano? Kaya mag-adal ka ki maray nanggad para kay papa mo. Kay kan matua.
Garo bago nang pa din na screw mo, ha.
Oo, tayo raw ang paramara. Ay, manaliw nasa pawon si screw niya, kapangit ka na si driver niya. Siya daw nagarali. Sa kuya, bag-o.
Oo, sa imo, bag-o.
Ako, mabagi local.
Local original an.
Dara man nga ni, taklaw na plies.
Sabak Sabak na sa kuryente.
taklaw na screwdriver. Sa nino nga ka numero, Jis?
Libre ang pagkaon.
Ito na naman. Ikaw, masaya mo dahil nagdadakula, pero
Libre ang pagkaon dyan.
Okay na kita. Iyo, ayun na, Piyo.
Ano na dyan tumagi?
Okay na. Salamat. Napaipi siya.
Magiling.
Awari na kami. <laughs> Siya kaya na nag-request. Para matakod ang kiilaw. Pag diyan talaga na natapat na against the light, ano? Di ka na, ano. Buwa ko sa, ayun man, no?
Hindi ko nga din.
Abo!
Magaro ka na. Hi, salamat po, ma'am. Yeah.
Ini ha?
Takbi. Tira ko na mga kan.
Ito daw. Ipahiling ko lang siya.
Ito po ang aming wiring installation.
Tulong panas.
Salamat po sa sponsor, hindi ko na babanggitin ang pangalan. Salamat po sa nagbigay. Maraming salamat po. Salamat po, ma'am.
Salamat naman tabi.
See you on my next video.